Zaldy Co, kung sinabi mo yan, taong bayan ang puprotekta sa'yo.
Yes.
Ang katotohanan lang, yun lang ligtas nyo, yung katotohanan. Yan lang ligtas mo, Congressman Zaldy Co. Sinabi mo ang totoo. Thank you and my congratulations.
Tanong ko lang po, ikukum, ikukumpara po ninyo mga sinauna pang ah, ah, bilang matagal na po kayong isang politician, ah, ano po ba pagkukumpara yung noon tsaka ngayon? Gaano ba ka kakorap yung noon tsaka ngayon, sir?
Ito na po, bawat administrasyon, yun ang issue. Nag-umpisa pa kay President Quirino, limang libo lang piso yung, yung, yung aridola niya, eh, ginto raw, five thousand. Eh, mayaman yung tao eh, tigabigan, mayaman. Yun lang kasi, yun ang issue. five thousand lang. Ngayon, billion, billion na. Eto lang, lahat ng uh, administrasyon may diferensya. Pero eto na, pinakagrabe sa lahat. Eto na ang uh, hindi na dapat palampasin. Kung palampasin natin to, wala na mangyayari sa ating bansa. Ninakaw na ang kinabukasan ng mga kabataan. Kaya sinasabi ko nga, paalala ko lang sa mga kabataan, yung sinasabi ni ang ating uh, national hero, Doctor Jose Rizal, ang pag-asa natin ay ang mga kabataan. So dapat kumilos ang mga kabataan para mailigtas pa kung kasakali ang ating bansa sa kamay ng mga, hindi ko na alam yung tawag, itong mga nag, uh,
Wala nang word na mahanap.
wala akong word na mahanap.
So, kung nanonood ngayon lahat ng ating mga Gen Z, kausapin mo yung mga Gen Z natin, Manong, anong masasabi mo sa kanila ngayon?
Mga Gen Z, uh, kinabukasan nyo to, huwag kayong pumayag, huwag kayong matakot. Kami, pinaglalaban namin to para sa inyo, hindi po para sa amin. Dahil hindi namin alam kung hanggang kailan kami. Maaari bukas, patayin kami o papatay. Pero ito, kinabukasan nyo to. Don't give up. Be brave. Kinabukasan nyo na itong ninanakaw nila. Palabasin nyo kung sino ang mastermind, sino nakinabang, yun ay kulong. Hindi yung mga ginagamit nila ngayon.
Ay pinagkakalat ho ng, uh, ewan ko kung kalaban nyo to, no? Etong November fifteen, uh, itong darating na rally, eh kayo ho daw ay maghahakot ng uh, uh, mga tao doon sa probinsya gamit ho ang barko ninyo. Eh kung sakali ho sana, Gob, eh pakihakot na ho siguro lahat ng tikbalang, ah. Mangkukulam mo para dire-diretso na ho, maubos ng magnanakaw dito sa atin, na Gob. Gano'ng katotoo yan?
Well, nagpapasalamat ako kung may gumagawa niyan.
Kung at tumutulong ang mga tao kung merong gumagawa niyan, dapat pasalamatan natin sila.
Sa tingin ko, Gob, hindi mo na ho kailangan magtawag ho ng tao, maghakot ho.
Pero talagang malaking rally ito, malaking pupunta dahil sa
Million ba? Million? Million daw.
abot ng milyon yan. Galit ng tao, galit na galit ng tao. Matagal na ako sa politics. This time, alam ko, millions ang darating. Sa loob ng isa, dalawang araw, tatlo, palagay ko may mangyayari na dahil uh, malaki itong darating. Pagod ng tao at wala nang tiwala sa gobyerno ng tao. So dapat, ulitin ko ulit, nakikiusap po kay President B B M that the only way for you, for you is an honorable exit. You have to resign. Baka mas pasahod pa abutin mo kung galit na galit ng tao. So, mag-resign kayo. Nobody's perfect. Nagkamali kayo. Nagkamali ka dahil iba-iba ang mga pinesto mo, yung mga nag-advise sa'yo, uh, hindi ko na kayang pagtakpan kayo. So, being a leader, I will sacrifice myself. I will resign. That's the most honorable exit, Mister President. Nakikiusap po ako sa inyo. Huwag niyo na pagpilit, wala na po may gusto sa inyo. Galit na galit na po ang tao. Maawa po kayo sa mga Pilipino, lalong-lalo na mga Gen Z at uh, mga kinakabataan, mga naghihirap ngayon, umiiyak. Maawa po kayo sa ating kababayan. That's the only way. Samahan kayo namin kung mag-resign kayo. At uh, tapos na lahat. Uh, the, I think the people have decided. Never, never give up. Tuloy-tuloy po ito. Huwag niyo na po silang pahirapan. Uh, ulitin ko, nobody is perfect. Nagkamali kayo, magsakripisyo kayo. Like mga other leaders. May mga, uh, may nangyayari na, marami ng bansa. Konting diferensya lang, konting uh, graft and corruption, nagbibitaw kagad sila sa hiya. Marami na nangyari. Huwag mo nang antayin pa yung magalit ng tao, like Nepal, sinunog nila yung, uh, ano, muntik na patayin yung, yung uh, Prime Minister. Huwag niyo na sana pong patagalin. Dahil kung mag-umpisa ito, rally, mapapahiya lang po kayo sa dami ng magsasalita ng kung ano-ano. So before uh, November sixteenth, my humble uh, suggestion is for you to resign. Wala na po kayong ligtas dito. Huwag niyo nang ulitin, sinabi niyo kagabi, bola lang po lahat yan.
Ah, sino nagturo sa inyo? Di ko alam kung sino nagturo sa inyo. Of course, yung mga advisors. Pero mali po yun dahil hindi totoo yung sinasabi nyo. Hang, kung pakukulong yung maliliit, paano yung malalaki? Matagal lang sinasabi ng tao, yung malalaki kulong nyo, nasaan ngayon yung mga malalaki? Kung ituturo yung mga engineers, mga contractors, mali po yun, sir. Kailangan mag-isip-isip kayo dahil ito, hindi biro po ito, ang lalabas ng lahat ng taong bayan. Maawa po kayo sa mga kabataan, may mga anak din kayo. Same thing with our military, police, may mga anak din kayo. Lahat tayo. Kailangan kumilos tayo ng maayos. A peaceful, peaceful movement para mabitaw si President Marcos or habulin niya na huwag nang paabutin ng sixteen para hindi na siya ibubulgar pa lahat yung mga iba.
So to avoid bloodshed, that's your call, no?
Sir, puro problema na lang po yung kinakaharap ng sambayanang Pilipino. Pero maraming isang sektor po ang nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong programang para sa transport group at ito yung uh, modernisasyon ng jeep. Anong development po nito, sir? Thank you.
Matagal ko na po inaantay para malaman nyo, modernization program, matagal ng programa yan. Never implemented dahil nangangako ang gobyerno na tutulungan sila, tutulungan sila. May unang pangako, tutulungan sila ng two hundred eighty thousand. So, nung pumunta sa akin transport group, hanapin niyo muna pinakamura dahil ayaw kong uh, mabintangan na nagnegosyo ako dyan or what. Hinanap nila sa Korea, China, Philippines, bumalik. Gob, uh, nakita na nga pinakamura, three million. Pero alam ko pinakamura sa Pilipinas, three five. Anyway, three million. Alam namin, matulungin ka, pwede bang tumawad ng four hundred? Kunin namin sa'yo three, two million six hundred. Eh kako, two million six hundred, happy ba kayo? Happy, happy kami dahil three million na pinakamura eh. Ibigay ko sa inyo one point two. Ako ba nagbawas? Yan ba graft may corruption?
Yun, no?
Ako ba nagbawas? Ayaw ko manginabang. So, yung sinasabi na two eighty, naawa sila, idagdag na namin, sabi.
So, so in short, tuloy.
Tuloy, nakahanda na, dami ko na nagawa eh.
Anong nagiging dahilan ba't hindi nararamdaman yung pag-arangkada niya?
Yung pangako ng gobyerno na bigyan sila ng two hundred eighty.
At sino yung
Natulong sa mga drivers.
hindi pa nangyayari yan?
Hindi. Lahat ng uh, may gusto ng electric vehicles na gustuhan yung ginawa ko dahil uh, malakas ang aircon, twenty-two seater, anim na katayo, total of twenty-eight passenger, malakas ang aircon, at uh, mura, Pati yung mga nagde-demonstrate, gusto nila. Pero ang ayaw ang transport group, kinukuha ang prangkisa nila. Prangkisa yan eh. Galit sila dyan. Ayaw-ayaw yung mga iba. Meron na nag-give up. Pero yung iba ayaw talaga. Prangkisa, like for example, may prangkisa ka sa tricycle o yellow o ano.
Tricycle.
Siyempre, yun ang hawak mo. Kukunin sa'yo. Now, kukunin ng gobyerno ang prangkisa nila, sila pa magtuturo kung saan sila papasada. Eh kung ituro sila sa walang tao, di lugi sila, di sila makabayad. Yun lang ayaw ang transport group. But as far, as far as I'm concerned, matagal na po nakaready ang mga sasakyan. Mar- marami akong bumili. Marami akong bumili ng sibilyan eh.
Mm.
Mas kikita pa ako eh kung sa sibilyan ko ibenta eh. two million, may kumuha na lang two million two hundred.
So, inaantay na lang yung pondo na two hundred eighty. Yun na yun.
Pangako ng gobyerno yan, di ko pangako. Pag ibigay nila yon, bigyan ko na sila.
Ang liit-liit, no? Mas malaki pa yung
Ang sabi ng Transport Group, dadagdagan daw ang presidente. Ba, magandang tulong niya ang presidente ako. Ngayon, wala naman. Pati yung original na two point eight, wala.
Ang nakikita ko po ngayon is yung masyado pong napakababa ng moral values ng ating mga liderato. Ano po kaya ang may sasabi, ma- ano po kaya ang masasabi niyo dapat na gawin natin para maitaas po uli ang moral values ng ating mga liderato?
yung mga leader ngayon, hindi mama.
Totoo po yun. Ah, kaya nga, kaya nga, yun ang kasalanan din natin eh, sino-sino mga binoto natin eh. Kaya next election, matuto tayo na tingnan natin, kilatisin yung mga tao kung sino-sino ang mga ibubuto natin leader. From the mayor up to the president. Totoo po yan. Dapat hindi lang yung nagbibigay ng pera. Tignan nyo ang kalidad, ang pagkatao yung ibubuto nyo. From the barangay captain up to the president. Maganda po yun.
Kasi sa mga biography nila, wala yun eh. Pag during election.
Parang nawala na nga. Totoo yan.
Yun po. So,
Pera, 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 pera. Kunin yung pera nila, pero iboto yung gusto nyo. Yun ang dapat.
ah, ganun. Salamat po, Governor.
So, morality, moral values.
Okay, last question. Pahabol na tanong kay Nino.
Alright, next question, Manong.
Gov, tanong ko lang po, may isang videong inilabas yung kampo ni Zaldy Co at itinuturo niyang mastermind ng insertion ay mismong ang Pangulo ng Pilipinas, si President Marcos. At ang halaga ng insertion ay one hundred billion pesos. At ito ay pinagpulungan mismo ng kasama si D B M Secretary pa Pangandaman, Mina, at saka si Speaker Romualdez na meron ding approval, at the same time si Usec si Bersamin. Any comment, sir?
Ano yun, lumabas na?
Opo, sa isang video.
Ah, bigyan natin ng medalya yan. Bigyan natin ng medalya yan.
Oh, pwede play. Pwede na ba? Pa-play nyo.
Ay, papasalamat ako kay Zaldy Co. Papasalamat ako. Mababawasan ang kasalanan niya.
Kung sakaling willing siyang bumaba dito, matutulungan niyo yung safety and security niya.
Ah, tutulong ako dyan. Hindi dapat gobyerno mag-secure dyan.
O, kung may message ka ngayon kay Zaldy Co.
Taong bayan. Taong bayan. Zaldy Co, kung sinabi mo yan, taong bayan ang puprotekta sa'yo.
Yes.
Magaling na desisyon yan. Sinabi ko rin sa mga nandito na binimbestiga sa Senado, ituloy niyo po ang katotohanan lang, yun lang ligtas niyo, yung katotohanan. Yan lang ligtas mo, Congressman Zaldy Co. Sinabi mo ang totoo. Thank you and my congratulations.